Ayan. Alam mo, kaya nanakaw ang ano ni Jobert, nanakaw yung battery. Nakatalikod pala.
Dapat talaga, nung pinagawa yung gate niya yun eh.
Ha?
Kailan na inanakaw?
Nung ano, 25 ba yun?
Isang buwan na.
26. Eh, nung 26. Nang bago ako ma-ospital, tinanggal yung battery.
Yan ano na yan, pinarekta na yung ilaw.
Ha?
Binili naman ng bago.
Oh, binilihan niya ng bago.
Dapat nilagyan kasi yung padlock yun.
Eh, yung battery.
Pinapagawa ng padlock yun. Nilalagyan ng sinturon yun para mahirapan magtanggal.
Pasaway eh.
Mga bukas na ito makakabit, magbubutas na ng bago dun eh. Mga alanganin ng butas niya.
Oo, dito. Iyan. Oh,
Mababa eh. Siguro, kala niya maliit lang yung gate. Mababa lang.
oo.
Dapat,
Bahala ka. Diskarte mo yan. <laughs>
mga doon niya ng butas niya sa may alambre.
Oo.
Bago masyado. Ano siguro, hanggang bewang na yung gate o hanggang ulo lang.
Oo.
Dapat ito, eh, hindi kaya ito ng...
Ha?
Hindi kaya ito ng 4 na araw. Dapat itong gate na ito. Kala ko nga, block na ito sa may hagdan eh.
Oo.
Eh, lalagyan naman pala yan.
Inanuhan din ng hollow blocks.
Gagantuhan din pala yan.
Oo.
Papakain din.
Tapos kasi mo, oh, tinataiyan pati ito rito sa ilalim. Ah, tae ng pusa.
Bawo na yun. Tayo.
Oo.
Tayo pusa.
Puro tae ng pusa. Ayan si Kevin.